Hello guys, welcome back sa YouTube channel natin. So, ayun guys, for this video is tuturo ko ulit ng tutorial about sa iPad View. So ayun guys, sad to say kasi na-delete yung mga video ko sa YouTube kasi di na ako pinayagan ni YouTube i-monetize yung YouTube ko kasi hindi ako updated sa YouTube. Hindi ako nag-update ng isang buwan. So ayan, tuturo tayo ulit panibagong tutorial sa iPad View. So ayan guys, let's do this. Punta tayo sa tools natin na gagamitin. So ayan guys, bagong lahat, kung bago kayo sa YouTube channel ko, please subscribe kasi kailangan ko talaga. So ayan guys, punta tayo sa BGM. Ayan, BGM. Ganun ng version na gamit mo, pwede Korean or global. So global, pipindutin natin yan. Pindutin mo yung global. And dito tayo guys, punta tayo sa iPad View. So dyan sa gilid guys, may nakita kayong help. So click nyo lang yan para makita nyo yung preference ng gusto nyong view. So ayan guys, pili lang kayo dyan. So ako dyan guys, ginagamit ko yung Real iPad View. Real iPad View, punta lang tayo sa baba. Pindutin natin yung, hanapin natin yung activate. So ayan, activate sa baba. Pindutin lang natin guys, activate. And please guys, pagkatapos natin pindutin yung activate, pindutin lang natin yung start sa baba na green. Long press lang natin yan. And ayun, enjoy the game. Ibig sabihin yan guys ay gawa na natin. Tapos wait lang. Wag na wag niyong kakalimutan ayusin yung mga settings nyo. So titingnan natin guys kung nagulo nga yung setting natin. Waiting lang guys. So mabagal yung internet natin kasi nakadata lang tayo. So kahit papaano naglo-loading pa rin. Sana makapaglaro tayo mamaya ng gameplay na medyo okay naman kasi nakadata nga lang ako. So ayun guys, punta tayo sa setting. Punta natin yung controller. Ayan guys, nagbago. So yan guys, dapat yan naka-hold, hold, naka-hold din guys, lahat hold, pick up and advance. So nagbago lahat guys, lahat. So ayun ang sinasabi ko, bago kayo mag-start, check nyo muna yung settings nyo. So sa TPP guys, naka 90 yan, pero hindi na talaga makikita mo dyan kung magkano yung in-adjust niya. Pero makikita mo siya pag nag-play ka na.
Hindi mo siya makikita sa ano, sa lobby or sa ano. Makikita mo siya pag naglaro ka na, pag bumagsak ka na galing sa eroplano. So ayan guys, check natin ulit yan. Baguhin natin. Yan, always on. Gyro hold. Hold. Sa graphics din guys, nagbago din ang graphic natin. So ako naka-high lang ako. Tapos yung brightness niya dapat naka 120 50 lang. And customization niya sa barrel, nagbabago din yan. So ayan, ang gamit natin dyan guys is layout 3. Ayan, nagbago din guys. So ayan, nagbago. Ganyan ang layout ko guys. 4 fingers yan guys. Ayan. Ayan yung controller ko guys. Ayan. Save natin. At punta tayo sa sensitivity. So ayan guys, nagbago yung TPPM natin is naka 120 yan. 120. Wait, 120 yan. At yung sensitivity natin sa gyro, nagbago din yan guys. Full gyro tayo lahat guys. Full gyro lahat yan. And okay na yan. So sa pick up, nagbago din. So ayan, naka-auto tayo. Dapat naka-auto. Extended mag priority natin yan. So okay na yan guys. And start na natin. Tingnan natin kung
Okay.
Hello, what's up guys? So ayan, pagbagsak natin dito, dito natin makikita yung iPad view, yung resulta. Tingnan natin yung effective pa rin, di ba? Kung gumagana pa rin siya ngayon. So di ba guys?
Talagang
Okay, pupunta.
sabi ko nga sa Bataan. Noong araw, sabi ko nga, nung araw pag may hapon, nagpangit, pero ang buhok. Ngayon, pag nakita may hapon, ay,
I got some.
Wala masyadong tao, pre. So yun guys, sila. Laban ko dito.
Help!
Uy, bagsak. Tingnan natin kailangan natin.
Please recall me. Got it.
Grabe render par. Grabe niya, pre.
Awesome. Please recall me. Help! Please recall me. Help! Help! I'm recalling a teammate. Thanks. Mark the location. Awesome. Awesome.
Sabi ni Tito. Sabi nila ng computer, ano,
Awesome. Awesome.
Hindi ko alam.
Awesome.
Partida par, lag pa yan.
Help! Help!
Kaya pala, tapos
Partida par, lag pa yan.
Help!
Kita ko par.